Hello mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So andito na naman po tayo ngayon mga kayos. Tayo po ay may gagawin ngayon. So ang problema po nito mga kayos ay dumarami po ang langis niya, nagkakaroon po ng krudo. Pero bago po yan mga kayos, gusto ko pasalamatan, i-shoutout si uh, Mark Anthony Adolfo, uh, Kakukok, uh, ingat palagi sa biyahe mo. So tara mga kayos, samahan niyo po ako at atin pong titingnan kung bakit po dumarami yung kanyang uh, langis at saka nagkakaroon po ng krudo. So four H L one to mga kayos. Na natin yung langis niya. Ayan. Ayan to. Ang dami ah. Ang dami hanggang dito oh. Ayan oh.
Puno na naman.
Oo, oh. Dapat dito lang siya oh. Ayan, dito lang dapat oh. Ito maximum yan, nandito na siya oh. Ang dami. Ayan. So may krudo. Dito oh, wala naman. Okay, wala naman siya sa tubig niya. Walang langis. So, yun lang talaga. So, gagawin natin ito. Tatanggalan natin ng valve cover bago paandarin para tingnan natin sa return kung baka sa return lang nanggagaling yung uh, diesel na humalo sa langis. So, ganun po muna ang gagawin natin mga kaayos. Yan. Kasi ano, tagas-tagas oh. Ayan. So, pag natanggal ang valve cover, titingnan natin sa kanyang return kung may lumalabas bang diesel. So, sana doon lang para hindi na tayo ganong mapalaki. So, stay tuned mga kaayos, titingnan natin bago tayo mag-proceed doon sa next natin na possible na rason kung bakit dumarami yung uh, langis. So, ayan mga kayos, tatanggalin po muna natin yung kanyang valve cover. Ito, tanggal, tanggal na tong E G R.
Tanggal yan.
Ah. Tanggal na mga tornilyo. Yan, tinanggal natin yung kanyang E G R. Yan. Okay. Ipit pa dito. Yan. Oh, hulog na. Ayun pa, isa pang gis. Yan. So, tatanggalin muna natin ito mga kaayos yung kanyang uh, ito. Ah, tawag nito. Valve cover niya. Tapos, papaandarin natin to siya. Yan, para malaman natin kung saan po nanggagaling talaga yung ano niya, uh, krudo. Kung bakit nagkakaroon ng krudo yung kanyang langis. Dumarami po kasi mga kaayos. So, stay tuned lang at uh, pag nabuksan at uh, papaandarin, papakita ko na lang po sa inyo. So, yun po yung ka kasama ko mga kaayos, yung kapatid ko. Yan, pinapabaklas ko muna sa kanya yan.
Yan, pagka natanggal na po yan, i-start natin, titingnan natin sa uh, fuel uh, line return niya. O kaya sa banjo bolt. Baka doon lang po ang tagas. Yan, ito pa, sabit. Ayan na mga kayos, tanggal yung mga tornilyo. Sige pa, tanggal mo na. Ayan. So ayan mga kaayos, ang kanyang mga ano dyan, ito yung fuel return niya, fuel line return, yung kanyang uh, steel tube. So titingnan po natin, baka may maluwag lang na banjo bolt o baka may bitak. Ayan. Ayan. Pag na-check po natin yan at wala po dyan, uh, baklas po tayo ng pressure pump, papalit po tayo ng oil seal. Ayan. Tetesting natin siya. Okay, start mo. Okay. Ha? Wala? Okay, ayan na. Tingnan natin kung may nagbabasa. Wala pa. So, wala siya dito mga kayos. Wala sa kanyang return. So, obligado tayo magpalit ng baklas ng pressure pump.
Ayan. So ayan mga kayos, bago po natin to siya hugutin, tatanggalin natin yung labing-siyam dito na tornilyo dyan sa baba, tapos dalawang nut na fourteen dito sa taas tsaka doon sa baba. Pero bago po yan, tatiming po muna natin yung ating camshaft. Ayan. Tingnan natin yung timing. So ayan mga kayos, yung pinakadulo po doon na isang guhit, doon nyo po itatapat yung isang marking doon sa pulley. So medyo malayo lang kasi hindi ko lang mailapit at masikip. Basta yun po. Ayan, may guhit po yan dyan. Ang pinakadulo, doon nyo po itapat yung marking. At saka dito po. Ayan, sa camshaft. Ayan po. Ayun. Yung may dot, yan, nakatapat po yan sa ating uh, head, cylinder head. Yan. Pag nakatapat na po dyan at doon sa ibaba yung guhit, pwede nyo na pong hugutin yung inyong pressure pump. Ayan. So ayan mga kaayos, yung ating tatanggalin na ngayon yung pressure pump. Ayan, tanggal na po natin yung dalawang tornilyo dito na labing-siyam dito, tsaka doon sa baba. Tapos yung nut dito na fourteen. Ganun din doon sa ibaba. So bale apat lang po yan, dalawang fourteen na nut, dalawang bolt na labing-siyam. Pwede na po yan siya ah, tanggalin. Ayan, sisikwatin na po yan, pwede na mahugot. Tapos doon sa ma gear mamaya, may makikita po tayo doon mga kayos na kanyang timing. Ayan, so stay tuned lang at tatanggalin ko lang po muna. Ayan, makunat. Angat na. Ayan, sisikwatin natin siya mga kayos. Ayan. Ayan, lapit na. Ayan. Yun. Tanggal na siya. Yun. Okay. Up, yeah. Ayan. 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 So, yun po, ito na po yung ating pressure pump. Ayan. So, yun ang kanyang timing, oh. Ayan. So, papalitan po natin to siya ng oil seal. Dito. Tatanggalin natin itong kanyang gear. Ayan. So, yun mga kayos, atin na po siyang natanggal. So, papalitan na lang natin ng oil seal at saka pag naikabit, iti-testing. So, i-update ko na lang po kayo mga kayos. So, yun na lang po muna. So, mga kayos, ito na po yung ating uh, pressure pump.
Yan. Napalitan na po natin to siya ng oil seal. So mga kaayos, ulitin ko lang, yung oil seal po nito ay ito po. Pag tinanggal natin tong gear, kailangan po natin siyang i-puller. Yan, tanggalin po yung nut na yan. Ayan, yung sa loob. Tapos ipupuller, mahuhugot na ma. Pwede na po natin siya masisikwat yung oil seal po niya dito sa loob. So mga kaayos naman, uh, pag magkakabit ho nito, ito po, yung kanyang timing. Pero mga kaayos, uh, pwede rin po na ita ikabit na lang po ito na wala na po siyang timing. Okay din naman po yun siya mga kaayos. So pero ang ano po talaga nito, kailangan natin siya i-timing. Pero op- optional naman mga kaayos, pwede naman natin siya na ikabit na hindi na po ita-timing. So bago natin ito binaklas ng nakaraan, naka-timing po siya. So ngayon ikakabit natin siya, ita-timing lang din po natin siya. Pero kahit lumihis pa po yan yung gear niya doon sa ating pagkakabitan, ay okay lang po, aandar pa rin po yan mga kaayos at okay din naman po yan. So tested naman po yan mga kaayos na kahit hindi po siya naka-timing ating ikakabit, okay din naman po. So antabayanan nyo na lang mga kaayos at atin na po siyang ikakabit. Ito, dito po. Yan, ikakabit na po natin siya dyan. Yan, dyan sa kanyang uh, pwesto. So stay tuned na mga kaayos at uh, pag naikabit ko na mga kaayos at uh, itetesting ko na lang po, ipapakita ko po sa inyo. So ulitin ko lang mga kaayos, ang pagkabit po ng ating uh, pressure pump ng four H L one ay pwede po natin siyang i-timing, pwede din pong hindi. So marami pong nagtataka, nagtatanong na kailangan po ba i-timing. So mga kaayos, pwede nyong i-timing, pwede rin pong hindi. So okay din naman po yan, uh, tested na po yan mga kaayos na kahit hindi po yan naka-timing, uh, okay din naman po ang andar ng makina, yung uh, R P M, yung uh, puwersa niya. So yun, uh, ganun naman kaayos at akin po muna ikakabit at uh, i-update ko na lang kayo pagka naikabit ko ito mamaya at uh, papaandarin din naman po natin mga kaayos. Eh, start na tayo. Okay, start. Sabi ako bomba. Okay. Up. Tingnan natin kung may lumabas ng diesel.
Wala pa.
Wala pa. Wala. Yan. So antayin natin na may lumabas na diesel dito. Yan dyan. Pag may uh, lumabas na, higpitan natin dyan. Okay?
Yeah. Yan. May lumabas na?
Oh, meron na. Yan, so higpitan natin yan. So ayan, may lumabas na diesel. Higpitan na natin to. Pagka may lumabas na to dito, madali na yun umandar eh.
Ayan, naigpitan na natin lahat. So, start natin ulit. Sige, sabayan mo ulit. Umandar na siya. Ayan. So yan mga kayos, hindi po natin itiniming yung ating uh, pressure pump doon. Pero ayan, kita nyo naman mga kayos, umandar na siya. Ayan. Hindi pa nakaakyat ang langis niyan. Ah, kasi pinalitan na rin ang langis. Ayun. Yan. So start natin ulit. So umandar na siya mga kayos. Ayan. So yun mga kayos, tapos na tayo magpalit po ng uh, oil seal at saka naisalpak na po natin at atin po siyang na uh, ikabit na at atin po siyang uh, napaandar. So yun mga kayos, ulitin ko lang, yung pagkabit po ng pressure pump nito kahit wala pong timing, pero mas maganda i-timing po ninyo. Pero pagka hindi nyo po makuha ang timing, wag po kayong uh, matakot na hindi po siya andar pag hindi po naka-timing. So okay din po yan mga kayos kahit hindi po naka-timing. So yun lang muna mga kayos, maraming maraming salamat sa mga hindi po po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Press subscribe, like and share at press po yung notification bell na yan mga kayos para maging updated na po kayo sa mga bagong videos natin na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.